Good morning, Pastimers! Welcome back to my channel. This is PastimeEtcetera again. Tignan nyo guys, napakainit na ngayon. Tapos na ang bagyo sa wakas. Kaya, eto na ulit tayo, gagala. For our vlog today, papunta tayo sa Batangas para mag-swimming. Ayun, so update later para alam nyo kung saan sa Batangas ang ating gala. Tumigil muna tayo dito sandali guys sa Balagtas kasi may nakita tayong resto kaya kumain tayo. So ngayon, tuloy na naman ang ligaya. <laughs> Hindi, tuloy na naman ang biyahe kasi tapos na tayong kumain. Okay, tara. Nandito tayo sa Balagtas, Batangas. Medyo, ayan, traffic ng konti. Kaya pala sobrang traffic dahil may tubig pa dito natira sa baha. Location update, nandito tayo sa Lemery, Batangas. Almost an hour na ata kami dito sa diversion road na to. Sobrang traffic talaga. Grabe pala talaga dito sa mismong bayan ng Lemery. Tignan nyo yung mga nakatambak na lupa. Ito yung mga naiwan ng baha dito sa kalsada. Grabe talaga guys. Na-imagine nyo ba yan? Isipin nyo na lang kung nung time talaga na bumaha to, gaano kalalim ang tubig dito. Eh nga sobrang taas ng lupa. Tapos may mga natira pang tubig oh. Kaya resulta ng sobrang traffic.
Disaster.
Tingnan nyo kung gaano ka traffic talaga oh. Siksika na. Sobra-sobra. Yung iba naglalakad na nga eh. Kasi hindi na makalusot dito. Eh sayang yung oras.
Mabigat dun. Mabigat sa area na yun. Bigan dun eh.
Grabe talaga.
Malalaking truck.
Nagsasaya ka pa niya. Ito. Bangga-bangga na nga yung mga tao. Wala pang kuryente dito.
Magkakape muna tayo. Kasi sobrang ihing-ihi na tayo kasi kaya tayo naghanap ng kapehan para maki-CR. Grabe kasi nung dinaanan talaga natin, parang kala ko hindi na kami makakalabas doon eh. Tapos umuulan na siya ulit. Ang nakakatakot doon kapag lumakas ang ulan, eh tuloy-tuloy pa kasi yung tubig baha doon. Eh kapag tumaas yung tubig baha, wala na, hindi na kami makakalabas doon. Kung nakita ko lang yung ano talaga nung Thursday na yun yung time na bumaha siya. Grabe. Kakaawa. Hindi ko naman kasi talaga akalain na ano eh, na ganun pala doon sa dadaanan natin, ang kapantay na or ano na, lampas pa doon sa kalsada. 'Di ba yung dito sa may kabila dito, yung sinasabi ko sa'yo na binahayan, ayun pala talaga yung binaha. 'Di ba?
May putik.
Oo, kasi pantay na pantay yung lupa tapos yung mga anong tawag doon? Yung mga damo, nakahimlay. Kaya talagang halata na dinaanan siya ng baha. Mabuti na lang ngayon, umiinit na.
Mas maganda nang linisin ngayon pag itubigas.
Oh, para yun lahar. Pag hindi nila tinanggal agad, kaya dapat maglinis na sila ngayon pa lang.
Galing sa bundok yun, putik.
Yun talaga ang literal na tubig baha kasi ano eh, iba yung kulay eh. Kulay baha talaga eh, hindi yung tubig ulan lang. Tubig na naman ulit, guys.
Oh my God. Oh my God.
Baka titirik tayo dito. Nandito na tayo sa malapit ni. Mga 3 minutes na lang. Nasa destination na tayo. Lumusong pa tayo sa baha. That's it for today. I hope you enjoyed watching the vlog. Stay tuned for the next one. Bye! But please don't forget to subscribe my channel, PastimeEtcetera. And hit that bell for you to be notified with the next upload.